Lalong tuwang-tuwa ako dahil parang nag-sync yung ating mind. You were uh, mentioning about yung strict accounting and auditing rules, and in fact, sinimulan mo yung ano mo, programa mo sa pagbabanggit ng mga ahensyang nandito. Ito rin ho yung gusto kong bigyan ng diin ngayong umaga. Yung rationale nung pag-issue ng joint circular.
Okay, sige po. Okay.
Dahil pag pinakinggan po natin yung uh, mga hearing, parang ang hinahanap natin, aba eh, wala bang magsasalita ng tungkol sa proteksyon ng government funds, di ba? Ang laki natin nakikinig ay hindi ko po alam yan, hindi ko po alam yan, hindi nagdaan sa kamay ko yan. Nawala po ata yung tinatawag nating uh, mindset na bilang public official, ang hinahawakan kong pera ay pera ng bayan, kaya dapat ito'y aking ingatan. At nakalagay po dito yon, ano? Uh, na bagamat sinasabi natin na the utilization of the fund is generally confidential and classified by nature, but it also requires strong internal control in the release and utilization, as well as accounting and auditing rules to prevent mishandling or improper application of funds.
Okay.
Uh, nakalagay po dyan, pati agency accountant, they must ensure na yung confidential fund ay hindi nag-e-exist dun sa cash accountability ng fidelity bond.
Mm. <clears throat>
Kaya dapat ang unang tanong ng, ng Kongreso dun sa accountant, magkano ang fidelity bond ng special disbursing officer? Ay by one hundred twenty-five million ang withdrawal eh. Magkano kaya ang fidelity bond? Kasi kung hindi siya magpakita, ika-cancel natin yung fidelity bond para proteksyonan yung interest ng gobyerno, di ba? Pero walang nagtatanong nito, no?